Hi guys! Good morning! Ayan, ang tindera ng inyong Malaysia. Ang Pinay sa Malaysia, guys. Magpupush out ako today, pero magpapaalam muna ako sa asawa ko na lalabas ako. Wait. Wait, wait, wait. Lalabas ako. Paalam ako, nasa may likod siya eh. Sorry naman sa aking kabahayan. Mahal! Darling! Mahal? Ay, wala siya. So, wala siya. Parang bukas yata. Hindi. Dito ako dadaan sa harap. So, guys, ayan. Ilakot, ilak ang bahay. Ay. TV. So, may bag. So nice. Saglit, guys. Hanap ko yung susi ng sasakyan. So, ayan, magpipinos out ako. Dalawa kasi ako merong hapon. Yung mga order kagabi is nandun na sa aking, nandito pa yung tangke. Nandun na sa aking ano, sa aking sakyan. Daming gawa. Mahal? I go out, ha? I lock this one in front.
Okay, okay.
Or you want to drive for me?
No, no, I go.
Sa garden ko siya. Ayan. Ayan, ako ipag drive. Sariling sikap. So, ayan ang ating salamin pag naiinitan is nagiging black. Ay. Ouch. So wait guys, iaano ko siya ng lagay ang camera saglit. So guys, ayan. So vlog, try natin mag-vlog.
So guys, yan yung aking life araw-araw. Nakapagtinda na ako guys ng umaga habang nagbe-breakfast. So guys, ang aking breakfast is 2 hours kasama yung pagtitinda. Tapos naglinis ako ng bahay. Sus, nalimutan ko pang ilabas yung ano, yung lulutuin ko mamaya, karne. So, pagbalik ko, ano bang oras din? Ipagluluto na. So, pa-share-share na lang ako ng aking mga ano, tinda sa mga GC guys. Araw-araw yan, ganito ang ginagawa ko. Kasi ganito ang online seller. Kailangan maghanap buhay kasi ang ating asawa, eh, ang asawa ko is matanda na. <laughs> Siyempre, ano, kailangan ko rin kumita ng pera, hindi ako umaasa sa asawa ko. Hindi talaga ako nanghihingi dun guys ng ano, ng sobra-sobrang kaperahan. Pero syempre, sa Muslim kasi, may allowance man ang ano, ang babae. Magbigay ng allowance. So guys, yung mga bigay lang na allowance, yun ang aking ginagamit. Pero hindi ako nanghihingi dun ha, ng sobra-sobra. Kung magkano lang yung i-transfer niya sa account is yun lang guys. Yun lang din yung nagagastos ko pag umuwi ako ng Pilipinas. Iniipon ko, nag-iipon. Tapos lately, nag-ano na nga ako, nag-focus na akong mag online seller. Kasi ayoko naman humingi at ready ready na yun sa pagre-retire, matanda na. Oy. Ang daming ano, lorry. Diyos ko po, ang daming sasakyan.
Sarap din mag-ano guys, maghanap buhay. <laughs> Hindi mo na kaya makipagmaritisan kapag nag-online seller ka. Tapos dumami yung iyong mga customer. Naku guys, hindi na. Kung minsan nga, patulog ka na, ang dami pang replyin. Sa umaga, minsan nai-stress ako guys. Pag yung mga replyin ko, hindi ko alam yung kung sino ang uunahin ko yun pag hindi ko alam. Kasi guys, pagbangon ko pa lang na pagbangon, pagdilat ng mata, is kinakapa ko na yung CP ko at tinitingnan ko na yung mga replyan. Kasi ang online seller ko dito guys is merong cash, merong layaway. Siyempre yung mga naghuhulog, kailangan mo siyang i-record. Kasi meron nga minsan umorder sa akin, yung inaantay na yung item, hindi ko pa naiibigay, hindi ko pa na-chat. Tapos akala ko walang may-ari. Ang ginagawa ko, inaalok ko ulit. So, mayroon naman palang may-ari. Kasi alam ko naman talaga guys na ano, na lahat ng aking parating na item, lalo yung mga galing Hong Kong, is meron silang mga may-ari. Gawa na nagkukulik ako ng 1 day, 2 days eh. Saka ko siya in-order sabay-sabay. Tapos minsan, hindi ko nga naiilista yung iba. Ang gawa ko kasi pag may umorder, screenshot, lista. Yung iba lalo sa gabi or nasa labas ako, hindi ko sila matandaan sa dami. Kung hindi mag-chat yung may-ari, edi hindi ko malalaman na kanila yun. So, gusto kong mag ano, online seller focus. Saka na yung mga gala-gala na yan. Kasi tumatanda na tayo guys. Tumatanda na ang lola nyo. Kailangan na natin focus, maghanap buhay. Kung tutuusin lang guys, matagal na akong milyonaryo kaso hindi naman talaga ako makisarili kahit kanino. Mas inuna kong tulungan ang pamilya ko kaysa mag-ipon ng pangsarili. So, parang lately ay ano, napagod din ako tumulong guys. Kasi hindi ko pala kaya. Hindi ko kaya na ibigay lahat yung mga kailangan nilang tulong. Kasi minsan, hindi lang isa ang lalapit sa iyo. Minsan more than pa sa allowance mo yung tatalon sa iyong pera isang buwan. So wala talaga akong naipon guys. Ngayon na naghahanap buhay ako, ay ano, tinigil ko muna yung pagtulong. Siyempre, kailangan ko tulungan yung sarili ko bago iba. Paano ako mag-cross kung Kung lahat ng pera ay patalon, kaya ngayon eh 2023 is ako ay nag-focus sa business, hindi muna ako nagbibigay ng tulong. Pag ako yung mayamang mayaman na guys, sabay ganun eh. Pag ako yumaman at kaya ko nang tumulong, tutulong ulit ako, hindi ko isasara yung pagtulong ko. At yan naman ay pinagpipray ko kay God guys, na babalik ako sa pagtulong once na ako ay nag-grow na. Pero sa ngayon hindi muna kasi hindi kaya ng budget. Nagpapaikot lang din ako ng ano, ng puhunan. Maliit lang din naman ang pinapatong ko kahit makita nila na napakadami kong benta is super liit lang ng tinutubo ko. Tapos 2 months mo pa siyang mahahawakan. Ayan, sharing lang ng aking life guys. Tapos, basta, super busy ako guys. Kung anong mayroon din akong garden. Lalabas ng maaga minsan. Minsan yung asawa ko na ang nag-aano, nagdidilig at namimitas ng mga bunga para ibenta ko. Nagbebenta ko guys ng mga bunga ng gulay. Hindi ako nahihiya. <laughs> Wala naman nakakilala sa akin, eh, lalo probinsya dito. So yun, walang nakakakilala sa lola nyo kasi probinsya dito. Sinishare ko lang yung life ko. Hindi kasi kami mayaman guys. Parang sa Pilipinas lang din yan. Kasi naman ang tao sa atin, eh, porke nakapag-asawa ka ng ibang lahi or afam. <laughs> Afam, ang afam dito is puto. Porket nakapag-asawa ka ng afam is mapera ka. Hindi, hindi guys. Parang Pinoy lang din yan. Siyempre pag may trabaho, sapat lang yan sa pang-araw-araw. Ganun. Mura nga lang ang bilihin dito, pero so, hindi tayo mayaman. Sakto lang. <laughs> Kaya kailangan din natin kumilos, maghanap buhay, ready sa ating pagtanda. So, but don't worry guys, sa aking mga kamag-anak is babalik ako sa pagtulong once na kaya ko nang tumulong. Ngayon ay tutulungan ko muna ang sarili ko para makatulong ako sa ibang tao.
Sobra akong natutuwa talaga, guys, kahit ang aking vlog is walang <laughs> vlog talaga. Yung aking mga video na ina-upload sa aking YouTube is walang, ano ba yun? Hindi siya entertainment, pero may ilan-ilang nag-views. So guys, super saya ko, guys. Alam mo yung mga ina-upload ko nga na iba na may ano, walang views at kung kailan yung live ko na ang pangit-pangit, meron siyang views kahit papaano. Super tuwa ako doon. Kaya doon sa mga nanonood ng aking video is maraming salamat, guys. Tulungan niyo akong mag-grow sa aking YouTube channel at sa Facebook. So guys, ang aking Facebook name is Celeste Espinosa Francisco. Pa-follow po. Pa-follow, pa-follow ng ating ano, Facebook. Pa-follow ng ating Facebook. Guys, sa probinsya pala ako ng Malaysia nakatira, guys. Malayo ako sa Kuala Lumpur. Parang Pinas din kasi yung mga kahoy-kahoy dito, guys, is katulad lang yan ng kahoy sa atin. Yung mga kahoy dito, mga damo-damo. So, kaya parang nasa Pilipinas lang din ako. Pag may time, napunta sa dagat, isang oras biyahe papuntang dagat. Pero pag mabagal kang mag-drive is, ano lang, kulang-kulang 2 oras din. I-upload ta mamaya itong video. So guys, ha, basta maraming maraming salamat sa inyo. Bye na guys, ha. <laughs> Panoorin nyo ako at nasa stoplight. Ihinto ko na at mahaba ang video.